So dahil nga kaliwat kanan na yung brownout mga kaibigan at sobrang nipis na ng supply natin ng kuryente dito sa Pilipinas, abay kailangan nyo mga kaibigan ng pang-emergency. Ito, meron tayo dito mga generators na talagang magagamit nyo po sa panahon ng emergency. 4,200 watts po itong mga generators natin na to. Pwede na po kayo magpaandar ng mga aircons dyan. Pwede nyo sabayan ng mga power tools. Pwede nyo sabayan ng electric fan, mga ilaw. Hindi kayo mabibitin mga kaibigan kung pangbahay nyo lang gagamitin. At syempre, mas maganda sa generator, yung portable. Ito mga kaibigan, tingnan ninyo. Sa sobrang portable niyan, pwede nyo na lang pagulungin yan kahit saan. Dalhin nyo sa camping nyo, sa mga excursion nyo, sa mga outing ninyo. Pag walang kuryente yung pupuntahan nyo, magagamit nyo yan mga kaibigan. At syempre, meron din tayo ditong mga pressure washers. Hoyoma Japan pressure washer. Meron tayong vacuum cleaner, syempre, katandem nitong pressure washers natin. At meron tayong pang DIY na Hoyoma Japan and Mosdar na welding machine. So samahan nyo ako mga kaibigan, ititesting ko isa-isa yan para ma-sure natin na hindi tayo makakapagpadala ng defective sa mga umorder nito. Bago natin simulan, pakishare tong video na to mga kaibigan sa inyong mga mahal sa buhay. Baka may kailangan silang mga gadgets dito. At please, huwag niyong kalimutang mag-follow at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel and Facebook page para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. So malamang ang gusto nyong makita yung ating generator mga kaibigan, ano? Shout out natin yung una nating order. Shout out kay Sir Aaron Reyes from Pasig City. Ito na siya mga kaibigan, tetestingin natin, ano? So ang maganda dito, sa halagang 55,500, kasama na po yung ATS. Ito mga kaibigan. So ano nga ba itong ginagawa nitong ATS? Ito po yung Automatic Transfer Switch. For example, nakaset up na po sa bahay nyo yan. Kapag nawalan ng ilaw, automatic yung transfer switch mga kaibigan, itatransfer niya yung source ng kuryente natin dito sa ating generator. So ang ibig sabihin, hands-free na siya. Pag nawalan ng kuryente, automatic aandar yung generator natin. So kapag bumalik naman yung main source ng kuryente natin, automatic din na itatransfer yung source ng kuryente natin doon sa main source ng kuryente natin. So papatayin niya automatic naman itong generator. So ang kagandahan niya nun, for example, nagpapahinga kayo, nagkaroon na ng kuryente or nawala na ng kuryente, hindi na kayo tatayo para lang i-turn on yung ating generator. Ito nga pala yung iba pang kasama mga kaibigan, ano? Meron na tayo ditong pangtanggal ng spark plug. So nakaset up na rito dahil nga iti-testing natin. At meron tayo ditong funnel. So lahat yan, 55,500. Pwede nyong i-pick up dito sa Calumpit, Bulacan. Kung malayo naman kayo, ipapaship natin through LBC. Additional shipping fee lang po. Nilagyan ko na po ng gasolina at saka langis mga kaibigan, ha. So ang nagpapa-andar dito ay gasolina. The turn on lang po natin to. Tapos ensure lang natin na naka-turn on yung eco mode. Tapos ipo-push start lang natin to. Push start. Pag napindot natin yan, Aandar ng konti. May delay lang konti yan mga kaibigan para nagwa-warm up po siya. Then mag-i-start na rin po naman siya. Mga ilang segundo lang. Ayun, nag-start na mga kaibigan. So pag nag-start na yan, lalabas na po yung mga information dito sa IntelliGauge natin. So 231 volts. Lalabas din dyan kung ilang hertz. Ayan po, magpapalit yan mga ilang segundo lang, 60 hertz. Lalabas din dyan kung ilang oras natin nang nagamit. Ayan, so 00 pa dahil nga ngayon pa lang natin ginamit. Ang kagandahan dyan, merong indicator dito kung mababa na yung langis. Meron naman siyang indicator kung overload na siya. At saka ito siyempre naka-green siya kapag kayong output. Since meron nga siyang dalawang male plug, meron siyang dalawang outlet dito. Meron siyang saksakan ng ATS. Ito nga po yung sasaksak natin dito pagka gagamitin natin. And pwede rin po siyang parallel operating system. Ha? Meron po nabibili din na parallel kit para pwede mong pagsamahin yung dalawa. Kung nag-overload po siya, pindutin lang to para matanggal yung overload. Ito po ay 4,200 watts mga kaibigan. 3,800 naman yung running watts. Tingnan natin kung gumagana na. Meron na ako ditong drill. Itong drill natin nasa 1,000 watts. Saksak natin to rito. Ayan, may lock din dyan. Then saksak natin dito syempre. And supposed to be dapat aandar na siya. Yun. Oh, napansin nyo ba? Mas maingay pa yung tunog ng drill natin compared dito sa generator. Kasi silent type generator din to mga kaibigan. Hindi kayo masyadong makakabulahaw ng inyong kapitbahay pag ito ginamit ninyo. O, di ba? Napakaganda. 55,500 lang, may maganda na kayong generator para sa bahay ninyo or sa inyong mga camping, sa inyong excursion, sa inyong mga getaways. So kapag papatayin natin, push lang din. Ayun, patay na siya. Sunod natin, shout out kay Eduardo Pereras from Pangasinan. Ito mga kaibigan yung kanyang libreng ATS. Ayan. Tapos siyempre, testingin na natin. Turn on lang po natin to. Tapos push start. Ayun, so may delay lang ng konti yan. Saksak na natin to para habang nagwa-warm up siya ay nakaset up na tayo. Okay. Ayan, so nag-start na siya mga kaibigan. Tingnan natin kung gagana. Yon, gumana mga kaibigan. Kapag kailangan nyo ng pang-emergency sa inyong mga bahay, lalo na ngayon talaga na kaliwat kanan po talaga yung brownout, kung meron kayong mga mahal sa buhay dyan sa inyong bahay na may sakit, kailangan pong magpaandar ng mga medical equipments, kailangan nyo talaga to. Kaya po nitong magpaandar din ng 1 horsepower na aircon hanggang 2 horsepower na aircon. Basta within the range mga kaibigan ng 3,800 watts, kaya niyang paandarin. Shout out kay Ronaldo Calma Jr. from Nueva Ecija. Umorder din siyempre. Pang emergency, turn on po natin. Tapos push start. Hintay lang tayo ng mga ilang segundo. Habang naghihintay tayo, lagay na natin to.
And hintayin lang natin kung aandar siya. Mag-i-start din po siya. Natanggal yung drill. Ayan, so nag-start na mga kaibigan. Tignan ngayon natin kung aandar to. Ayun, umandar mga kaibigan. So, di ba? Oh, kung kailangan nyo talaga ng pang-emergency, eto mga kaibigan, kailangan natin to, lalo na kung bumabagyo, pagkatagbagyuhan, madalas din ang brownout mga kaibigan, hindi lang summer ha. Shoutout po kay Jonah Diaz Prado from Bayambang, Pangasinan. Turn on po natin to. Ayan, tapos push start. Tapos hintayin lang natin ng mga ilang segundo, tapos saksak natin to. <clears throat> Yan, hintayin lang natin mag-appear yon. Ayan, okay na mga kaibigan. Okay? So ang kagandahan pala rito mga kaibigan, hindi lang po siya push start ano. Kasi meron nga po siyang battery dito sa gilid. Ayan o. Kaya po natin na po push start kasi may battery po siya dito. Ito kasama na rin po sa package yan. So ang kagandahan niyan, kapag nalobat yung battery natin, meron din tayo ditong recoil start. Pwede tayong mag-start sa pamamagitan nito. So subukan natin ha. Ganito po yung technique. Meron po ditong choke. Ayan, hihilahin nyo lang po yan. Pag ganyan. So once na nai-set na natin ng ganyan, punta tayo ngayon sa recoil start. Ensure lang din natin na naka-turn on to. Tapos, hila. Ayun, nag-turn on na siya. Tapos automatic, bumabalik na po yung choke. Ganyan ang kaganda mga kaibigan. Ano? Pwedeng push start, pwede rin namang recoil start. Panghuli natin dito sa generator, shout out kay Sir Kenneth Chunanon from Ifugao. Ito po mga kaibigan, so, siguro madalas din pong mawalan ng kuryente sa Ifugao. Ano? Ayan, so push start lang natin. Hintayin lang natin ng mga ilang segundo dahil ganun talaga yung sistema niya, may delay ng konti. Tapos pag nag-turn on po yan, hintayin lang po natin na mag-turn on itong ating IntelliGauge bago po natin isaksak yung mga kagamitan natin. So yan, pagka nag-turn on na yan, iilaw yan, ayun. So pwede na siya. Okay. Tingnan muna natin to. Ayun. Umikot na mga kaibigan. So eto po yung mga kasama po ng mga ATS. Ito po yung para sa inyo. Ito naman dito. Ito naman yon. Doon naman yon, and doon naman yon. So sa lahat ng mga interested dito mga kaibigan, 55,500 lang. Yung shipping fee, depende po sa location ninyo. So kung magandang pressure washer naman, panglinis sa inyong mga sasakyan, meron tayo ditong Hoyoma Japan pressure washer, 3,900 lang yan. Kay Sir Joshua Di Masakat from Oriental Mindoro. Testingin natin to mga kaibigan ha. Ito po ay sinasaksak sa 220 volts. Hindi po siya di battery. I-turn on lang po natin siya. Pag nakasipsip ng tubig, titigil yung machine. Pag pinindot yung gun, doon pa lang po aandar uli yung machine. Napakaganda niyan, pang car wash, pang motor wash, panglinis ng inyong mga bakuran na puro lumot, panglinis po ng kung ano-ano. May 7 days replacement tayo and 3 months warranty, kaya wala po kayong katalo-talo. Shout out kay Sir Ricardo Gapasin from Pangasinan. Ito po yung pressure washer na order po ninyo.
Yun, pwede po itong ilubog lang sa timba, ah. Pwedeng ilubog lang sa drum. Pwede po siyang direct sa gripo. Dual use ika nga mga kaibigan, may auto priming na po siya. 100 bar equivalent to 1,450 PSI, kaya hindi kayo bibitinin sa lakas. So ito po, perfect mga kaibigan, tinitesting talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyong mga customers ko. Si Ma'am Nympha Cruz from Norzagaray, Bulacan, umorder din po mga kaibigan ng pressure washer. Gustong masiyahan sa pagka-car wash, pagmamotor wash. Ayaw niyang mahirapan mga kaibigan. So kung kayo, katulad ni Ma'am Nympha, order na rin kayo kasi 3,900 lang to, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Napakaganda, may 7 days replacement and 3 months warranty, kaya wala kayong katalo-talo. Shoutout po sa inyo, Deliva Mindala, care of Ray Daliva from Capiz. Ito po yung pressure washer nyo, sir. Testingin po natin. So, syempre, isaksak po natin sa 220 volts dahil hindi po ito di battery, kundi 220 volts mga kaibigan. Turn on natin. Kung mapansin ninyo, direct tayo sa gripo, no? Kapag nakasipsip na ng tubig, after nating ma-turn on mga kaibigan, mamamatay siya panandalian. Pag pinindot natin yung gun, aandar po uli siya. Yung gun niya, pwedeng mahaba, pwedeng maikli, kasama na po sa package. Meron din po siyang foam dispenser, lalagyan nyo lang po ng liquid soap. Ay, napakagandang pang car wash, pang motor wash. So ito po, 3,900 lang, free shipping na, cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas. So syempre, kung may pressure washer tayo, panglinis ng sasakyan, meron din dapat tayong vacuum cleaner. So shout out kay Joshua D. Masakat from Oriental Mindoro. Umorder din po siya ng pressure washer mga kaibigan ha. So ito, testingin natin itong vacuum cleaner niya. Tingnan natin kung gumagana. Ayun. Merong vacuum. Ayan. May blower din. Pakinggan nyo ha. Malakas, di ba? Ito yung blower niya mga kaibigan. Oh. Tingnan nyo. Gumagalaw yung mga halaman. So, 3-in-1 po ito. Pwede siya sa liquid, pwede siya sa dry. Ito po yung laman. 12 liters po yung kaya niyang ikarga ng mga liquid dito. Ayan, so meron tayong crevice nozzle, meron tayong gulong, meron din tayo ditong filter. At syempre, yung mga ibang mga paraphernalias, mga accessories, mga attachments, nandoon po sa box mga kaibigan. So meron po siyang floor brush, meron din po siyang extension pole para pwede niyong gamitin sa bahay. 3,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Gusto niyo yung medyo tahimik na pressure washer, meron din tayo niyan ha mga kaibigan. Ito po yung Hoyoma Japan Induction Motor Pressure Washer. So ito po ay order ni Sir Arnel Sugatan from Davao del Norte. Ito po mga kaibigan ay sinasaksak din po siyempre sa 220 volts. The turn on po natin dito. Pagka nakasipsip na po siya ng tubig, dual use din po pala to, no? Pwede siyang sumipsip directly sa inyong mga timba. Pagka ilulublob lang po yung inlet hose na kasama. Ito po ay 5 meters yung pressure hose, yung inlet hose naman po ay 3 meters mga kaibigan. So ito nakikita nyo setup natin, direct po sa gripo yan mga kaibigan. So ito po yung gagamitin natin ngayon. Pag pinindot po natin na under po yung machine, Pag binitawan, mamamatay. Hindi po siya dire-diretsong umaandar, tulad din po nitong pressure washer na to. Pag pinindot lang yung gun, doon lang po siya gagana. Hindi po malakas sa kuryente. At yung tubig po na kayang ilabas nito is 6.5 liters per minute. Kaya matipid din po sa tubig. So ito po ay 4,800 lang. Free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Complete package na rin po. Pareho lang po sila halos ng mga accessories. May foam dispenser, yung gun pwedeng pahabaan at pwedeng paiklian. So ngayon naman meron tayo ditong dalawang welding machine mga kaibigan. So order po ito nila Reynaldo Cantoneros Jr. from Bohol. Ito po yung sa'yo, sir. Yung pangalawa naman ay kay Joshua D. Masakat from Oriental Mindoro. So tatlo po yung in-order ni Sir Joshua, no? Napakadami. Kung curious kayo mga kaibigan kung kaya ba nitong generator na to, itong welding machine, susubukan natin dito mga kaibigan ha. Pero I assure you, etong mga to, pressure washer, vacuum cleaner, kaya po nung generator po natin na to. Kasi doon pa lang po sa generator natin na 2,300 watts na mas mababa po dyan, kaya po niyang paganahin to isa-isa mga kaibigan. Push start lang po yan. So kapag nag-start na mga kaibigan, saksak natin to syempre. Tingnan natin kung gagana. Power switch niya sa likod. So syempre, mag-i-start yan. Subukan muna natin sa 103 amperes. Tingnan natin kung gagana, no? Okay, ito, maandar po, nakasaksak ha. Tingnan natin kung mag-overload siya. Ayo, kaya siya mga kaibigan. Ayun, kaya. Kaya po mga kaibigan. Oh, 100 amperes. Tingnan natin kung kakayanin niya hanggang sa maubos yung ating rod. Okay. So, tinitesting na rin po natin yung welding machine natin. Tinitesting na rin po natin din yung ating generator kung kakayanin. So, gumagana po. Taasan natin ng konti kung kailangan nyo ng mas mataas. Ayan, mga 162. Tingnan natin kung gagana pa rin. Ayun, umiilaw po yung kanyang overload. Paminsan-minsan. Medyo mas mataas, ayun. Pero kinakaya pa rin niya. Kinakaya pa rin niya, oh. Kaya pa rin, mga kaibigan. Okay? Kaya pa rin niya makapag-welding. So tayo naman, ang kailangan lang naman natin, minsan mababa lang naman eh. So subukan natin sa mga 200 amperes, mga 210. Tingnan natin kung kakayanin pa niya. Kaya pa niya, pero umiilaw pa rin po yung kanyang overload. Ayun, namatay na po siya. Sa 200, mamatay na po siya mga kaibigan. So hanggang mga 160 amps lang tayo, kaya po niya. So eto, testingin naman natin directly naman sa kuryente natin. Tingnan natin kung kaya niya hanggang 300 amps. Ito, directly po sa kuryente. Ito, patayin na natin. So nakita niyo na po kung hanggang saan yung kanyang ano, no? Kanyang amperahe. Ito naman, taasan natin hanggang 300 amperes pag direct sa kuryente.
Ayun. So, kayang-kaya niya. So, ito po, perfect, Sir Joshua Dimasakat. Ito po, testingin naman po natin yung isa. Lagay po natin sa mga 300 amperes. Ayan. Okay, tingnan natin kung magwi-welding mga kaibigan. Ayun, nag-spark. Okay, pwedeng pwede. 300 amps, yung pinakamababa naman. 20 amperes yan mga kaibigan hanggang 300 amps. Okay, nagwi-welding din siya mga kaibigan pero mas mahina. Okay, kayang-kaya siya. So ito po, perfect mga kaibigan. Tinitesting talaga natin lahat ng mga products natin para hindi tayo magkaroon ng problema sa inyo at mapadala po natin ng maayos yung mga products po sa inyo. 6,000 pesos lang po ito, 4,800 po, 3,000 pesos itong ating vacuum cleaner, 3,900 po itong klase ng ganito na pressure washer natin, 55,500 naman po yung generator natin. Kung interested po kayo, mag-message lang po kayo directly dito sa ating Facebook page. Padala nyo po yung complete name, complete address ninyo and telephone number. Huwag nyo kalimutang mag-follow at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel and Facebook page. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.
LYCOPHER talaga sagot sa'yo. Kung tools ba hinahanap mo, meron din sila. Quality pressure washer all around.
Okay.